Sabit ni Chavit. O, ayan na po. Ha, nireklamo ng plunder at graft si Chavit Singson ng mga magsasaka at ng mga mangisda at ng isang uh, abogado dyan sa Ilocos. Ha, dyan sa Ilocos Sur. Ha? Plunder po ha, plunder, pandarambong. Oh. Eh, alam nyo, ngayon, naglilitawan, nagsisingawan ang mga baho. Yan po'y tungkol sa sinasabing overprice na pagbili ng lupa ng gobyerno, no? Ha, yung uh, Narvacan Farmers Market. Yung sinasabi, eh forty-nine million lang yung halaga ng uh, lupa, forty-nine million. Pero ang pagbili ay one hundred forty-nine million. Nako, tumataginting na isang daang milyon ang overprice. Yan po ang reklamo. Eh pasok na pasok sa plunder yan, ano? Yan ang mga sabit ni Chavit. Sana imbestigahan din na talagang maparusahan pa ha, yung mga yung mga flood control projects, kung talagang yan mapatunayan na kinurakot, substandard, ah, yung sa trap, no, binalag, uh, binaligtad na partas. Kumpanya din ng pamilya ni Chavit yan, ha? Yan, yan naman sa flood control. O ito, iba to. Ha, tungkol to sa bilihan ng lupa ng gobyerno. Overprice po ng isang daang milyon. Pasok na pasok sa plunder.